So hey yo, what's up mga katibay, no? So welcome back to my channel. At kung bago ka lang sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-like, share, comment, and subscribe. Hit that notification icon para mapabilang ka sa pamilyang Tibay, okay? So mga katibay, no, andito nga po pala ako sa rice field again, ano? And then, so I will show you the way before and after, no? Kung before ko paano magtanim ng palay, no? So isa pong pagpoproseso ng pagtatanim ng palay is tractor po, no? So hindi po nakakaalam dyan, lalong-lalo na sa mga rural area, no? Kasi limitado lang to doon, no? Kasi kadalasan sa urban area lang to nakikita. I think it was, oh, basta yun na yun, no? Comment down if namali ako, and then tawag dito. So hindi ko na papatagalin, papakita ko na po sa inyo, okay? Sige. So ayun, no, kasama ko nga pala ang gwapo, ano masasabi mo? Ha? Ano masasabi mo? Yeah.
Sabi.
Wala? My God. <laughs> So yun na yung mga katibay, no? So ipapakita ko ulit sa inyo ang anong klase ang bagong teknolohiya, no, tractor, okay? So Mga katibay, no? So ang update po nito is yung tractor po, para po ba siya, yung main talaga niya is para pinapatag niya yung ano, no? Pinapatag niya yung lupa, no? Yung basakan, kung baga sa amin language pa, basakan. So, sorry nga pala sa may ingay, no? Kasi di talaga natin na, ano yan, no? Kasi it's natural, no? It's engine. Yan po. Tapos sa likod ko po, yan, okay? So, yan po ay tractor. Yan po. Diba? Yan. So, as you can see mga katibay sa likod ko, no? Dalawang tractor po yan. And then, yan po yung tinatraktora nila, oh. So, yan po, nakikita nyo, yan po yung tinatraktora nila. So, yung binabalik-balikan nila, no? Para magiging, ano talaga, no? Tawag dito, yung pantay talaga lupa, eh, no? And then, so, yun, no? Pakita ko po yung mga dinaanan ng tractor para mas magkaroon pa kayo ng idea, okay? Hello! Hey mga katibay, no? So, may pa-shoutout po tayo, okay? So, hello friend! Hi friend! No? Si Mr. What's ano? Mr. Carabao, okay? So, yun. So, Labas muna tayo mga katibay, okay? So yung mga katibay, no, so dito nga pala kami sa bahay nila ni Reyes, okay? So tambay-tambay lang kami dito, no? Shoutout nga pala sa may-ari ng bahay, okay? So by the way nga pala katibay, no, may papa-shoutout lang din ako, no? Siya na bahala sa inyo. Just visit her channel, Viecan, okay? So siya na bahala sa inyo mag-introduce ng kanyang channel.
Hello, just visit my YouTube channel, VCAD. For more info, just char. <laughs>
<laughs> So yun, no, ilalagay ko lang description down below and then ang link, okay? Channel name, and then update ko lang kayo mamaya. So yun yung mga katibay, no? So andito tayo, update lang po ng ating ano, video, no? Vlog is ito nga, no, may bad news at good news na tayo dito, okay? So anong gusto niyo unahin ko? So mas the best unahin natin yung bad news, no? Ang bad news, para mabawi lang, no? Ang bad news, ito nangyari. Yeah, di ba? Kasama nito. Yeah. Kasi welder ang problema. Yeah. <laughs> Yun. Tapos ang good news, malapit na matapos, okay? Yeah. So, makaka-upload na naman tayo na panibagong video. And then, thank you nga po pala sa support, ano? Sa support nyo, mga ka-vlog, no? So, yun mga katibay, okay? Salamat, maraming salamat po, no, sa inyong mga suporta. At kakaunti na lang po is monetization na po ako at money na po tayo si MOW, money na. And then po, no, ipapakita ko po sa inyo malapit na papunta na po dito, okay? Ang isang best friend na magsasaka. Oh. Yan, si best friend. Wow. No. Nga mga katibay, no? So, sa likod ko is nag-start na ng ano, tractor, no? Yun, no? As you can see, no, yung isang tractor is, tawag dito, is on the move na siya, no? Pero yung isa po is stuck up pa po kasi gawa nga ng ano, gawa nga ng yung kanyang tawag dito, yung parang ngipin ba yung umiikot-ikot sa baba is yun po yung nagkasira, no? So, papakita ko po sa inyo, okay, kung ano pa ba yung nasira sa isang tractor, no? Kaya huminto siya, okay? So, sige. Yan po yung ngipin.
So yun po mga katibay, no? So ako po ay naglalakad po along the way, no? Papunta sa bahay, and then kakatapos lang po doon mag-tractor, no? And then tawag dito, may binigay sa akin na abuno, yung sako, no? Sino ba tong tao to? So yun po, no? Ulitin ko po, kakatapos lang po mag-tractor dun sa amin, no? And then ito po yung sako, dala ko kasi gawa nga ng nagpaano din kami, no? Nagpatawag dito yung sinasabo yung ano, binhi, no? Binhi ng bigas. So yun. And then go run tayo, pauwi na tayo. Okay, so ako po naglalakad dito sa highway, daan, ano, papuntang highway rather. So, Magsaysay po yung likod ko, and then sa harapan ko is papuntang highway. So yun po, okay. I-update ko lang po kayo mamaya mga katibay na so kung nakauwi na ako. Sige.